Arestado naman ang dalawang notorious na snatcher sa Maynila. Ang mga suspect dumarayo pa raw sa iba't ibang lungsod para mambiktima. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Mag-alas kwatro ng madaling araw nitong Sabado nang masapul sa C C T V ang riding in tandem na ito sa Santa Ana, Maynila. Pagdikit nila sa mga naglalakad, biglang hinablot ng backride ang cellphone ng isa sa mga babae saka humarurot paalis. Hindi na palaya ng unang beses na ng biktima ang riding in tandem. Sa kuwang ito nitong Enero twenty-nine, hinablutan din nila ng cellphone ang isang naglalakad sa gilid ng kalsada. Ayon sa pulis, notorious na magnanakaw daw talaga ang dalawa.
Kalimitan, ma'am, ang mga biktima ng mga ito ay yung mga nagtatrabaho sa gabi, mga estudyante na pumapasok ng maaga.
Hindi lang daw sa Maynila sumalakay ang mga kawatan nitong mga nakaraang linggo.
Nakaraang linggo ay sunod-sunod yung mga complaint na natanggap ng aming opisina regarding uh, sa mga biktima ng mga ito. Kalimitan, ma'am, mga record na nagrereklamo is dito sa malapit sa area ng Santa Ana, yung Mandaluyong, Makati, tsaka Pasay po.
Agad na nagsagawa ng follow-up operation ng mga pulis kasunod ng panibagong insidente ng pagnanakaw. Dito na naaresto ang dalawa. Ayon sa mga pulis, matapos ang isinagawang backtracking sa mga C C T V, natunto nila itong motorsiklo sa bandang Paco, Maynila. Di kalayuan sa lugar, nasa kote na rin nila ang dalawang kawatan. Nabawi mula sa mga sospek ang cellphone ng biktima, mga helmet, pati ang jacket na ginamit nang mangyari ang panghahablot. Aminado naman ng mga sospek na sila ang nagnakaw nitong Sabado. Hirap daw kasi silang makahanap ng trabaho.
Para kahit papaano may konting panggastos sa araw na yun.
Itinanggi naman ng dalawa na notorious sila. Isang beses pa lang daw nila itong nagawa. Na-inquest ng dalawa na maharap sa reklamong robbery snatching. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.